Hi guys! Andito na naman ako na nanggugulo ng araw niyo. Magbubukas nga pala ako ng dumating na parcel. Ito, mahalaga to sa atin. Lalo na sa mga mahilig magluto. Mas okay sa akin na mag-order ng maramihan kaysa sa paunti-unti. Feeling ko mas nakakatipid. At saka pag madami, nakaka-less din sa shipping fee. Kaya ito mga in-order ko. Nag-order ako ng dahon ng laurel. Ginawa ko ng tatlong pack kasi halos ito ang madalas gamitin pag nagluluto. Nag-order din ako ng isang plastic na pamintang durog. Sobrang pino paminta nila kaya mas okay. Sinamahan ko na din ng isang plastic na asin. Pagdating sa asin, mas bet ko talaga ang rock salt. At ang maganda sa rock salt nila, maliliit ang butil, di gaya nung nabili ko dati na malalaki talaga. Eto, ang ganda. Kaya mga mamis na mahilig magluto, kagaya ng hobby ko, order na kayo. At yun lang, bye! Pa-subscribe na din po. Salamat!